There's a happy dog. There's a happy dog. There's a happy dog. Oh my gosh naman. Asus, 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 asus. Okay, okay, okay.
Hello and welcome to Celebrity Home. Aso Nina Judy Ann Santos, kinagiliwan ng mga netizen dahil sa naging reaction nito nang nakauwi na ang Agoncillo family sa kanilang bahay. Galing sina Juday, kanyang asawa na si Ryan Agoncillo at kanilang mga anak na sina Yohan, Lucho at Luna sa Malaysia. Pagkauwi nila ay agad silang sinalubong ng kanilang aso, at isa-isang nagpayakap sa kanila. Kita na sobrang namiss sila ng kanilang aso. Ito ang kabuuan ng kanilang nakaka-good vibes na video.
There's a happy dog. There's a happy dog. There's a happy dog. Oh my gosh naman. Asus, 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 asus. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Hindi ka na naman mapakali. Alright, alright. Ay, shisha naman dyan. Ay, shisha mo. Ay, sus naman. <laughs> Look at it, look at it, look at it, look at it. <laughs>